Tawa ka ng tawa.
Ito, tumatawa lang.
Sa mga gusto po bumili ng ating ticket or meet and greet ng Turo Family, book dito lamang po yan sa center stage.
Tama na, wala pa music eh.
Sa
Ano ang masasabi mo la? Sorry.
welcome po sa Soul.
Wag ako. Magsalita ka naman.
Ayoko!
Paano bumili? Paano bumili ng isaw? Paano bumili ng isaw? Mga lima?
Tayo sa Barrio Bye-Bye!
Barrio Bye Bye, guys!
Magkano isa?
Welcome to Barrio Bye Bye, guys! Maraming isaw. Bili na tayo. Bakit yung table natin sa gitna? Ano ng table, maiwan ka sa table.
Hindi. Pawis na pawis na. Suspect ka na lang, suspect. Sino suspect? Oh my God! Toro Family!
Kaloy, Janyo, Warlito, para
Nag-aabang pa kami ng table, guys.
dito at syempre, kung gusto niyo po sila ma-meet and greet po ang sa product dito. Ating mga special guest,
Anong masasabi mo? Paano mag-abang ng table?
kaya naman,
Ah, wait lang. Gaganon-ganon ka lang.
mga
<laughs> Habang nag-aabang, sasayaw-sayaw ka din.
Ah, sasayaw ka.
Wey!
TikTok star. Kaya naman, punta dito sa Soul.
Pag mag-aabang ka, gaganon ka, tapos gaganon.
Nagtingin na na yung mga tao, gag.
Tago lang ng kulit. Oh, oh, oh.
Nasaan na si, ano, Donaire? Nasaan na yung Financer of the Year natin? Huwag kayo magpahalata.
Okay, ito na, ito na, ito na, ito na. Ano, ma- masaya ka ba?
Oo.
Oh, yun. Ikaw, happy ka ba? Happy ka ba?
Yes, super happy ko. Hindi lang
Ayun. Happy ba? Happy? Happy ba? Happy?
Happy, happy!
Happy ba? <laughs> Woo! Saya sa night market! Tingnan mo naman! Ang saya-saya kaya nila!
Kaya nila.
<laughs>
Sila nag-e-enjoy.
Ang tagal naman ng ano, artista. Pag kami nainis, kami na yung sasayaw dyan. <laughs>